Yan guys, takbo-takbo na kami guys. Pag hindi abot yung gasolina namin guys, wala man kaming pira, amon lang. It, ituklod na. <laughs>
Ah, duglod.
Ituot na lang, itulak na lang namin to. Si Bansky yung mag-drive, ako yung magtulak, patay. Namang nangyari dyan. Baka papasok dyan sa ano.
Walang signal.
Hindi man mag-signal-signal. Kusinahe daw. <laughs> Sige. Lupagi, ados. Huwag man makasardo.
Wa man makasardong buang kamay ko na.
Kalit mag-parking. Yun guys, no? Talagang napakano. Yung mga driver ba, hindi man marunong mag-parking ng maayos.
<laughs> Nasa tunga pag yun parking.
Nandyan man sa gitna ng kalsada. Pangklaseng parking yun ah. Hindi siguro yun naka ano, naka three, naka pas, ano, naka-apply ng L T O ng lisensya, no? <laughs> Baka fixer ang ginagamit. <laughs> Kaya nasa gitna ng kalsada mag-park. Wala pang asardo. Nako. Yung hindi ba nakasali ng exam ba? <laughs> Yun. Yun talaga ang nangyari. <laughs> Ay. Nasa gitna ng kalsada ng park ng sakyan niya. Nahirapan tayo. Lumusot tuloy.
Ah, ah, mau mau mo lang tuloy.
Nahirapan tayo mag-overtake.
Sa wala naman.
Hmm, sige.
Hinay naman eh, hinay naman yung dagat.
Pwede.
Wala naman yung forty naman yung dagan.
Pwede rin. Hmm. Oh, baka hindi na kaya yung gasolina natin, ha? Baka magtuklod tayo dito.
Dapat na. Dapat na sa mga ako litro.
Sige.
Yo. Pan pag ka to, dumagal mo lang dito. <laughs> Wala na lang. Tao sa mirror man.
Mo gani, sila gipauna kasi kusina.
Oh, amo pag mo overtake.
Ay.
Amo.
Sige, mag, mag, mag-una kayo kasi malakas mo yung magtingog-tingog ng nasa gulong namin ba? Wek, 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 ganun. Nasira na yata to ba? Nasira na talaga tong ano, multicab na ito ba?
<laughs> Nasira, uy.
Nahirapan. Nahirapan man tayo nito guys. Oh, mag-overtake tapos tapos mag ano, mag-overtake tapos hmm, ay wala ito.
Ang brake niya, ang brake. Saan yung checkpoint? Ah, checkpoint. Uy.
Oh, checkpoint yun.
What?
Seatbelt.
Ah, si Betty.
Video man kami guys. Oh. Yan. Punta kaming Badian.
Magpa-check up, check up kami doon. Ay, dandahan lang. Baka,
forty, forty lang yung daga namin guys kay kuan man.
baka habulin ka.
Ah, matakot man kami baka di kami maabot ng Madyan. <laughs> Malayo-layo pa man Madyan, Alcantara pa man mi.
Baka,
<laughs>
mahirapan tayo dito guys kasi pag habulan ay talagang mahabol tayo kasi dandahan mo tayo magtakbo. <laughs> Ay.